Ganon mga kaFATid, no? Kung pupunta kayo doon, manage your expectations talaga. Pero syempre, i-recommend ko pa rin talaga na i-try nyo mga kaFATid for experience din eh. Para matikman nyo talaga, malaman nyo talaga kung ano lasa. Ay, mga salbahe kayo.
You gave me something to believe in back when I was at my wit's end. Wake up from terrors in the night, you hold me close and say I'm dreaming. Don't let me down.
Mainit yun.
Mainit. <laughs>
Tapos tatanggalin mo yung balat muna. Teka lang. Gusto niya makita yung loob daw.
Oh, so ayan yung Taipao. Special na asado.
Umuusok-usok.
Kasi ito yung pork siomai, ang laki.
Si Munin. Nagbalik na rin
Ito si Fatboy. Oh, hatiin mo na to, Kicks. Ito yung pork siomai ng Masuki mga kaFATid. Ang laki. Ito yung mami. Tatawanan ako ni Fatboy.
Kamukha niya kasi yung siopaw.
<laughs> Ito yung mami. Asado mami, special.
Ba't parang putla?
Hindi. Lalagyan mo ng asado sauce. Dati kasi yung asado sauce niyan nakalagay sa maliit na bowl. Ngayon naka ano na, squeeze bottle. So yun mga kaFATid, no? Nandito nga kami sa Binondo. Mag-food trip kami. First time ni Fatboy dito eh. Tsaka nila Jenna, tsaka ni Changdor. Well, di nila first time dalawa, pero ang tagal na nung huling punta nila. So technically parang first time na rin ulit. So nandito tayo sa second stop sa Poland. Yung Masuki, unang kinainan natin nandun. Rate mo, up to 10.
8.
Masuki?
8.
Overall?
Kasi mukhang pusa yung char. <laughs>
<laughs> Nagtitripan mo naman ako?
Kamukha ni Kuya si Xiaolong Bao.
Ano?
Xiaolong Bao.
Ewan ko sa'yo, Bianca.
So dito yan sa Benavidez Street mga kapatid. Ha?
Si Kunchay?
Mamaya, pambahay.
Ah, okay.
Paborito ko yan, baka maubos agad.
<laughs> Tatatlo na nga lang.
Pero paborito ko yung kutsay ay.
Kaya mo, wala kang kalaban. Ate, may ikaw ba gusto mo? Wala kang kalaban, iyo lahat.
Hindi kayo mahilig sa gulay.
Kumakain naman. Umay, kuya.
Ha? Ang sarap kaya, mas masarap pag mainit.
Ay, initin nga natin mamaya.
Ay, ito si Jenna, si Jangdor, tsaka si Kicks, tinanong ko eh.
Ah.
Sa Masuki, 1 to 10. Ay, yung honest, 7.
7?
7, 6, 8.
7-ish? <laughs> Ah, 8 siya.
Ako 8.
<laughs> 8 ka rin? 7?
Hindi ganun yung ano dati, asado mami.
Ah. May hahanapin kang lasa eh. Pero yung siopaw okay.
Malambot, masarap. Si Fatmoy. Fatmoy, nangunguna ka.
Of course.
Alam mo ba kung saan pupunta?
Nandiyan naman kayo eh.
Ah, nangunguna ka. Dito, mataas.
May malaking kristal dun eh.
Saan? Marami dito nun.
Parang,
So, check namin sa Waying, mga kapatid. Pero mukhang daming tao.
dapat umitim yun.
Doon yung Waying, ang haba na, ang haba na ng pila sa Waying.
Kakain na ba ulit tayo?
Ha? <laughs> Oo. Yun yung pinunta natin dito. <laughs>
Teka lang, tagtag muna tayo ng konti. Grabe, no? Ang weak.
Just put your bags down, no need to cry now. I never wanna fall in love with you again. You say that it won't be the same as last time, but I don't believe a single word that you said. I try to tell myself that it was worth it.
So, dito na kami sa Shanghai Fried Siopaw, mga kapatid. Ang bilis. <laughs> Nakabili na agad itong dalawa. Ilan yan?
12.
Fried?
Oo.
Yes. Mainit pa.
Oo.
So, dito to sa Ongpin, mga kapatid. Maya maya ako unti.
Ay, siyang wag.
Mainit pa eh.
Yung hopya, ma.
Yung hopya naman pwede mainit.
I hear your name and maybe I feel that I deserve it. You built me out of every prison that my soul found its way in.
Saan yung sa'yo? Okay, Changdor. Sarap, Changdor. 1 to 10.
10 to.
10 daw. 1 to 10.
Okay.
Ay, di ka mahilig sa matamis kasi
9. Wow, hindi mahilig sa matamis. Mahilig sa matamis.
puro nga natural. So, dito yan mga kapatid sa may Veggie Select.
Pinapanga.
Yung hilaw, ninangat-ngat mo.
Titip-tipin.
So dito yung mga kaFATid sa kanto ng Ongpin tsaka Benavides.
Tatanggalin yung kada gano'n, bibilin yung kada isang.
So dito na tayo sa may kabilang side ng Ongpin mga kaFATid. Ito yung Lord's Toast. Sarado. So walang egg tart at the moment. Ito sila. So wait tayo.
Bakit?
So, sa egg tart.
Walang egg tart. Sayang.
Sana may ibang pwede.
Di ba ka to sa isa meron?
Mapupunta dyan.
Hindi, ito yung ano eh.
Okay lang.
Diyan talaga yung okay. Para sa akin ah.
Ito yung egg din dito eh, di ba?
Hindi yan Eng Bee Tin.
Yan yun.
Lord's Toast yun.
Ay, hindi.
Katabi lang ng Eng Bee Tin.
Ah, okay. Kala ko gusto.
What moy?
What up?
Nangunguna ka na naman.
Gusto ko tago yung business.
Ha?
Gusto ko makigaya ng business.
Bakit?
I can't believe I fell apart before it started. Now I'm praying that you keep the light on. I must have come home.
So, dito kami sa Dongbei mga kaFATid. Si Jenna, si Patmoy, si Changdor. Dito yung Dongbei. Dito yun sa Yuchengco. Bali, perpendicular siya ng Ongpin.
JM to. Tapos,
Ito yung Kuchay Dumplings. Hindi nila type, hindi nyo talaga type.
napadaanan ko talaga. Sakto lang naman. Ay, hindi masyado.
Si Changdor hindi pa tumitikim.
Sakit ko.
Opo, isa na yung ano mo. Ito talaga yan.
This thing's too far gone. It's time to move on. I never wanna fall in love with you again. You say that it won't be the same as last time, but I don't believe a single word that you said. I try to tell myself that it was worth it, but I still fall apart when I hear your name, and maybe I feel that I deserve it.
Pa-ice bucket challenge dyan.
So dito na kami sa Mendiola mga kaFATid.
Palublob sa mami.
Ito, hilahod na kami lumakad.
Si Pat my first time dito eh.
Grabe siya sa kilahod.
Mag-wish ka.
Ate mo humalik sa lupa.
Ito, first timer. Ganito pala Manila. <laughs>
Hanggang QC lang ng buhay.
<laughs>
Hanggang Katipunan pala.
Hindi pa naikot ang
Nakakamiss dito mga kapatid. Ang tahimik, ay hindi kasi linggo.
Okay.
May nagpa-practice nga dun eh.
Oo, umabot kami dito.
Oo, oh, hanggang dyan sa St. Jude. Ano ka ba, may inuman nga kami dyan sa tapat ng St. Jude. <laughs> Yung bahay.
Ate mo, punta tayo sa ano, sa Malacanang.
Aray ko.
Oh, takla, takla.
Oh, puy. Ay, ate mo, ate mo.
Uy, takla, ate.
Makajak, gusto mong jumapat.
So kita-kits tayo sa St. Jude mga kaFATid.
Takla, takla. Teka, hindi pa rin mabasa.
Short trivia mga kaFATid. Galing ako dyan sa Beda.
Maglolo. Magloko.
Batang Mendiola tayo ng college.
Ah, kuya. Yung mga multiple courses, <laughs> yung ang daming ano.
Ito, hindi pwede mawala ito pag estudyante ka. Must have to, must have.
Mainit. Kunyari, siguro, malamig talaga, December o ano.
Ay, pangit din naman pag umuulan.
Hindi yung notice.
And ambon okay lang. Pag ulan, X. Kasi iba-iba amoy doon pag nabasa.
Wala.
<laughs>
Singawan yun, Diyos ko. Lalo na yung malapit doon sa may, ano yun,
Wala pang...
Estero?
estero, ang baho nun.
Grabe kayo.
Si Kuya kanina
So yun, ano, Changdor.
Kuya, huwag mo i-video yung yan.
Ha?
Ba, video baka maano, mabash.
sabi na, uy, estero din naman to bumagyo.
Hindi, normal naman. Kahit naman ako sinasabi ko.
Oh.
Iba talaga sa Manila pag bumagyo talaga. Diyan pa nga lang sa ano, pag bumaha, kulay itim. May lumulutang-lutang pa.
Manawagan ka.
I never wanna fall in love with you again. You say that it won't be the same as last time, but I
Kung magbe-video ka dyan.
So dito na kami sa Cainta, mga kaFATid.
Ate mo, ito na sa'yo.
Ito yung toasted siopaw. Di pala toasted, fried siopaw.
Chuchay.
Oo nga, asa nga yung toasted? Ba't sabi mo?
Sa ilalim, pa ganun siya piniprito.
Ay, hindi, be, parang, iba pala, meron, toasted siopaw?
Eh, di mo ba nakita kanina nung umorder ka? Fried siopaw.
Fried nga.
Toasted lang nasabi ko. Kasi toasted siopaw yun dito sa atin, eh, di ba?
Pero, oo nga.
So doon yan sa ano, Shanghai, fried siopaw sa Ongpin.
Mukha siyang chuchay.
420?
35, one dozen.
12? 420, 12 pieces. Masarap. <laughs> Hindi mo na Chinese to si Nainay. <laughs> Yung honest daw. Wow!
Eh, di ba tingnan mo, hindi nalalayo eh.
Hindi pwedeng maging ano.
Oh, kutsay din? Kutsay nga?
Hindi tayo pwede pang
Uy,
Pork and ano.
<laughs> hindi
kutsay nga?
Tingnan mo, kuya.
tayo pwede pang review.
Ay, kung kutsay ito, magugustuhan ko to.
Yun na lahat, kuya.
Pero mainit eh.
Mukha siyang kuchay eh. Ayan oh.
Ay, kaya nga, sabi mo initin, dalawang beses ko ininit.
<laughs>
Gusto ko.
Ano nga, kuya? Hindi nalalayo, di ba? <laughs>
Pero hindi siya kutsay.
Masyado lang silang mahihilig sa kutsay, no? I mean,
So, ganito yung laman niya. Ininit lang namin kasi kanina pa to. <laughs> Para sa meatball. Meatball ba to? Sa akin okay. Sa akin na hindi.
Socks.
<laughs> Na-trauma sa kutsay. <laughs> Masarap kaya. Lasang Chinese.
Nakatikim ka ng Chinese?
<laughs>
Your Honor.
Parang Chinese na meatball nga na ano. May gulay.
Lasang I don't know.
May herbs. 420, 1 dozen. So para 35 each mga kapatid. Ayan.
Help naman. Oh!
Oh, shit!
Brown out. Ito si Changdor, Chinoy yan. Pero hindi niya type yung iba. <laughs> Hindi niya type yung ibang Chinese cuisine doon sa Binondo. Sawa na no.
Ay, dyan.
Yung Dongbei na yun ay magkano ulit?
Alin?
Yung dumplings, di ba by 12? 12 ba yun? 14?
240.
200 flat.
Oo, 214 pieces.
So, si Changdor hindi na tumikim.
So, 7 for ano,
Kasi narinig niya na lasang kasi kutsay. <laughs>
mga 15 pesos per piece.
15. Pero sa akin okay siya, nasasarapan ako. Baka paborito ko lang talaga yung kutsay.
Umay kasi kuya.
Biased ako kasi kutsay favorite ko eh.
Suya.
Ha?
Suya.
Nasuya. Ay, tumikim ka isa, di ba?
Oh, isang piraso suya.
Oh, hindi ko nga maipenta yung mukha mo. <laughs> Parang ano nung tumikim ka ng matcha.
<laughs> Hindi naman, kuya. Wala per factor.
Hindi, parang papunta na sa ganun. Napigilan mo lang. So, ano yung sunod sa Dongbei?
Uy, siguro na ba kuha ng sauce? Ganyan, wala. Kasi hindi ko nilagyan eh.
Oh, mas masarap siya if with sauce.
Oh, sorry na, kasalanan ko na. Hindi ko nilagay yung sauce. Hindi ko tuloy nabigay sa inyo yung full Binondo experience. Patay. Negative review sa titi ni JM yun.
<laughs>
Yun na yung ano natin, no? Mabilisang Binondo food crawl. Ilan lang din naman yung mga kinainan namin, no? Kasi yung kinainan namin kanina, yun din yung madalas na pinupuntahan namin ng mga kaibigan ko dati pag nagbe-Binondo food trip kami. So doon ko lang din sila dinala, syempre. Courtesy of Titi ni JM ulit, <laughs> mga kapatid. Travel and Tours ni JM. So may mga ilan lang na hindi kami napuntahan or nakainan dahil anong oras na rin nun mga kapatid. Inabot kami ng mga Halos tanghali na rin. Eh pag mga ganong oras kasi mga kaFATid, ang kalaban nyo na sa Binondo is yung pila ng mga tao, no? So, literal, mahahaba yung pila doon. And so, unless na magde-dedicate talaga kayo ng oras, no, para pumila, eh okay lang. Kung hindi naman, kagaya kanina, mabilisan lang yung ginawa namin. Medyo wala, alanganin talaga sa oras mga kaFATid.
Fat boy, fat boy, fat boy, fat boy, fat.
Kanina, yung mga hindi namin natuloy na kainan mga kaFATid is yung Lingnam, Waying, Sincerity, Chuanki. Yan, itong mga apat na to is mga dine-in restaurants siya na talagang blockbuster sa pila mga kaFATid pag inabot kayo ng tanghali. So, kung gusto nyo talaga, alam nyo makainan lahat, magde-dedicate talaga kayo ng oras mga kaFATid. Pero, yung mga nakainan naman namin kanina, ilalagay ko na lang sa description box sa baba yung details kung magkano and kung ano yung mga kinain namin. Ay, tsaka mga kaFATid, no, quick and honest tip lang para sa inyo. If gusto nyo mag-Binondo Food Crawl, ang masasabi ko lang mga kaFATid is manage your expectations talaga. Dahil unang-una magkakaiba tayo ng taste, no? Magkakaiba tayo ng panlasa. Kung ano yung masarap sa akin, pwedeng hindi masarap sa inyo. Kung ano masarap sa inyo, pwedeng hindi masarap sa akin. Huwag kayo basta-basta maniniwala sa mga food vlogger na masarap lahat, no? Kasi pwedeng kahit sa mga Chinoy friends nyo, kung gusto nila to, pwedeng hindi nyo magustuhan eh. Kagaya kanina, yung mga masarap sa akin and sa mga kaibigan ko na kinakainan namin dati pa, is medyo hindi type nila Fatboy, nila Jenna. So, ganun mga kaFATid, no? Kung pupunta kayo doon, manage your expectations talaga. Pero syempre, i-recommend ko pa rin talaga na i-try nyo mga kaFATid for experience din eh. Para matikman nyo talaga, malaman nyo talaga kung ano lasa. Ay. So yun mga kaFATid, dito ko natatapusin tong mabilisang Binondo Food Crawl video natin. Once again, this is JM, your one and only Fat Boy. Kita-kits tayo sa next video mga kaFATid. Peace, mga salbahe kayo. I'm out.
I try to tell myself that it was worth it, but I still fall apart when I hear your name, and maybe I feel that I deserve it.